Liam's points of view. Namumutla at nanlalata. Halos hindi ko matitigan ang sarili ko sa salamin. Psh! I knew it sana. Hindi ko na lang itinuloy. Hindi ko alam kung paano ko ito sasabihin sa mga magulang ko, lalo na kay Cindy. Napamura ako ng mahina. Umagos ang dugo kasabay ng pagbuhos ng luha sa mga mata ko nang sinuntok ko ang salaming nasa harapan ko. Hindi ko madama ang sakit, hinayaan ko na lang na umagos ang dugo, pababa kasabay ng mga pira-pirasong bubog na nahuhulog sa sahig. Agad kong pinunasan ang mga dugo sa kamay ko nang may kumatok sa pinto. Pagkatapos ay tinapalan ko ng puting tela ang sugatang kamao ko para tumigil ang pagdurugo. "Huwag kang lumapit sa akin," sabi ko nang tangkain niya akong yakapin. Pagkalabas ko ng CR, tinitigan niya ako ng nanlalaki niyang mga mata. Nararamdaman ko ang pangamba niya dahil sa malungkot na ekspresyon ng mukha niya. "Anong nangyari? Ayos ka lang?" Umiiyak na siya. But I stayed on silent. "Kausapin mo ako, babe." Halos napasigaw na siya. Dahan-dahan akong umupo nang nahilo ako kasabay ng malalim na pag-ubo ko. Sinenyasan ko siya na wag lumapit gamit ang mga palad ko. Pero hindi niya yun pinansin. Nilapitan niya ako at inalalayan ako. "Anong nararamdaman mo?" Hinahaplos-haplos niya ang likod ko. "Ayos ka lang?" Nanatili akong tahimik. Pinipilit na maging matatag kahit hindi naman ako okay. "Pahinga ka muna." Unti-unti niya akong inalalayang pinahiga. "Ano to?" Nagtatakang tanong ni Cindy na nakita niya ang result na nakasiksik sa ilalim ng unan ko. "Wala lang yan." Hinablot ko yun mula sa kamay niya. Pero inilayo niya yun sa akin. "Akin na kasi." Pinipilit ko yung agawin. Umatras siya papalayo. Nag-umpisa nang tumulo ang luha ko habang binabasa niya ang result na yon. Tinakpan niya ang bunganga niya ng dalawa niyang kamay at tumulo na rin ang luha niya. Nagigilty ako masyado sa mga nangyayari. "I'm sorry, babe." Yun na lang ang nasabi ko habang umiiyak siya. Niyakap niya ako ng mahigpit habang umiiyak siya. Ramdam na ramdam ko ang bilis ng kabog ng dibdib niya. "Hindi. Hindi mo yun kasalanan." Humagulgol siya. "Ako yon. I'm really sorry, babe." Hinawakan niya ang mga kamay ko at hinalikan niya ako sa noo. Cindy's point of view.
Kasalanan ko ang lahat ng yon. Masyado ako naging selfish. Lagi ko na lang iniisip ang kapakanan ko. He was suffering because of me. Liam need to stay at the hospital for 14 days for his recovery treatments. Nang medyo malakas na siya ay pumasok na din ako sa school to continue pursuing our dreams. Lahat ng mga estudyanteng nadadaanan ko sa hallway ay masama ang tingin sa akin. Alam na pala nila ang balita about my boyfriend. They keep distance at me, para bang ang dumi-dumi ng tingin nila. "Lumayo kayo sa kanya. Baka mahawahan kayo ng AIDS." Pangiinsulto ng isang guy. Hindi ko inalis ang paningin ko sa kanya habang nilalapitan ko siya. At habang papalapit ako, ay umaatras naman siya. Siguro ay kinabahan din siya. Dahil kung nakakamatay lang ang tingin na ipinupukol ko sa kanya, ay tiyak na patay na siya. Kanina pa. Nahinto ako sa paglapit sa kanya nang marinig kong may biglang sumigaw. "Maswerte kang kumag ka." "Stop it, kiddo." Pagpapatahimik ni Mrs. Lim. "Go to your class now." Saad niya, at agad silang naglakad patungo sa kanya-kanyang classroom. "Miss Cindy Ferrer," hindi natuloy ang paghakbang ko nang tinawag ako ni Miss Lim. "Follow me," sabi niya. Agad naman akong sumunod sa kanya papunta sa office. "Maupo ka." She grabbed a chair for me. "Kamusta na si Liam?" Hindi ko inaasahan ang pag-aasikaso niya sa akin. "Stable na po siya, ma'am. Pero kailangan niya munang manatili sa hospital para sa kanyang treatment." Naglagay siya ng mga pagkain sa table at mga inumin. "Kumain ka muna. Alam ko pagod ka." Hindi ko na napigilang umayaw. I quickly grabbed the food and ate it. Ang totoo ay hindi pa ako nag-aalmusal. Tinitipid ko ang natitirang savings namin ni Liam for his treatment. Ayos lang na magutom ako. Huwag lang siya. "Salamat, Mrs. Lim." Tinanguan naman niya ako at saka siyang ngumiti. Alam na ng buong campus ang kumakalat na balita tungkol kay Liam. Natigil ako sa pagsubo. Even the minister already knows it. Napahinga ako ng malalim. Parang nababasa ko ang kanyang iniisip. I know what she's going to tell me. "I'm sorry, Miss Ferrer, but kailangan suspindihan ka namin para sa ikabubuti ng mga estudyante." Pilit kong nilalakasan ang loob ko. "It's okay po. Naiintindihan ko."
Thank you for the food, Mrs. Lim. Saad ko, bago ko nilisan ang campus. Panay ang tulo ng luha ko habang papalayo ako sa aming campus. Pilit ko itong pinipigilan. Pero I can't. Nagulat na lang ako nang may biglang yumakap sa akin ng mahigpit and she was crying. When I saw her face, it was Bea, my best friend. At halos namumula ang buong mukha niya dahil sa kaiiyak. I really miss you, Sisi. Hinigpitan pa niya ang pagkakayakap niya sa akin. I miss you too, Sisi. Hindi na namin pinansin ang mga estudyanteng nakatingin sa amin ng masama habang nagchichismisan. Don't worry. I-update kita everyday about our lesson para hindi ka naman mahuli. Pakamusta na lang ako kay Liam, ha? I will pray for his fast recovery. Sabi niya, at nagyakapan ulit kami bago ko siya nilisan. Hindi ko muna sinabi kay Liam na nasuspend ako sa school temporarily para hindi siya ma-stress. I hug him tightly pagkarating ko galing sa school. Oh, namiss mo na agad ako? Biro niya. Bakit? Bawal ba? Lalo ko pang hinigpitan ang pagkakayakap ko sa kanya. Kaya napaaray siya. Ouch! Hindi ako makahinga. Sabi niya sabay tawa. It's really tight. Sorry. Hindi ako nag-iingat. Hinawakan niya ang kamay ko ng mahigpit at hindi siya nakatitig ng diretso sa mga mata ko. Kung sinusunod ko lang sana yung mga payo mo, edi sana, hindi ako nagkaganito. Shh! I covered his mouth with my index finger. Tama na nga ang drama. Pinunasan ko ang pumapatak na luha sa mga mata niya. I will always here for you. Malalampasan din natin to. Niyakap niya ako ng mahigpit. I love you, babe. Anya. I want to cry but I need to be strong for him. Hinigpitan ko na lang ang pagkakayakap ko sa kanya. I love you too very, very, very much, babe. 14 days has passed. Sabi ng doktor, there is no sign of recovery for Liam. Kaya he need to stay at the hospital for another 14 days of treatment. Simot na simot na ang savings namin. Kahit na may full-time job ako, ay hindi pa rin sapat yon. Napakamahal ng gamutan niya. Kaya nagdesisyon akong ituloy kung anuman ang naumpisahan namin. Masyadong komplikado pero para sa kanya, ay gagawin ko ang lahat para kumita ng malaking pera. But this time, I will make sure that I will be careful. Kaya kong gawin ang lahat para sa kanya. Kahit na ibenta ko pa ang buong kaluluwa at pagkatao ko, ay gagawin ko para lamang sa kanya.
Nagpatulong ako sa best friend ko si Bea para kuhanan ako ng sexy photos na gagamitin kong pang profile sa Girlfriend for Rent account ko. It's been a while, Sisi. I really miss you. Niyakap niya agad ako pagkabukas ko ng pinto. Parang nangangayayat ka yata. Tiningnan niya ako mula ulo hanggang paa at pinisil-pisil pa niya ang braso ko. Nagda-diet ako eh. Palusot ko, sabay hinawakan ko ang magkabilang belly ko at mukhang naniwala naman siya. Pero ang katotohanan niyan ay minsan isang araw na lang ako kung kumain. Dahil nasimot na nga ang savings namin ni Liam, kailangan kong magtipid. Wala pa rin nagbabago dito sa apartment niyo. Inikot niya ang paningin niya sa bawat sulok ng bahay. Maganda pa rin. Napalunok ako ng ilang beses dahil sa hiya. Nang matuon ang paningin niya sa malaking refrigerator namin na wala ng kalaman-laman. Ni kahit ice water man lang. Tumalikod na lang ako pagbukas niya ng refrigerator dahil sa sobrang hiya. Napatakip siya ng ilong nang may mabahong lumabas na galing sa loob ng ref. Amoy kulob na, na hindi maipaliwanag. Yucks! Sabi niya. Hindi ako masyadong nag stay dito sa apartment dahil lagi akong namamalagi sa ospital para bantayan si Liam. Kaya matagal na hindi nalilinisan yan. Pumupunta lang ako dito kapag may kukunin akong gamit. Mabuti na lang at nakapagwalis pa ako bago siya pumunta dito. Talagang hindi ko na yan isinisindi kasi balak ko nang ibenta. Hindi ko nga lang nalinis yan kasi busy ako sa pagbisita kay Liam. Pagpapaliwanag ko, plano ko ring ibenta ang TV at oven namin. Pati na rin ang sofa at iba pa naming naipundar ni Liam kung kinakailangan. Kahit ayoko, ay wala akong magagawa. Dahil kailangan-kailangan ko ng pera para sa pagpapagamot kay Liam. Hindi pa rin pala namin nababayaran ng upa namin dito sa apartment last month. Hay, ang sakit sa ulo. Sayang naman, sabi niya. Pinaghirapan niyo to ni Liam, di ba? Kailangan ko ng pera eh. Hindi lahat mananatili. I need to let go kahit ayoko. That was life. Dinama niya ang bawat salitang sinasabi ko. Sa bagay, tumango-tango siya. Tama ka dyan. Tara na. Let's take a picture. Pag-iiba ng topic ko. At isa pa, kailangan kong bumalik ng ospital para sa medicine ni Liam at para sa mga pagkain niya.
Hindi naman siya paralisado at kayang-kaya niyang gumalaw. Pero syempre, iba yung andun ako at dinadamayan siya. Itutuloy mo ba talaga to? Nang hindi alam ni Liam? Sabi niya, pagkakuha ng kamera sa table. Tinitigan ko lang siya at alam na niya ang sagot. Pero Beshi, kapag kailangan mo ng pera, magsabi ka lang. Pahiraman kita. Alok niya, 150,000. Sabi ko sa kanya. Kaya nanlaki ang mga mata niya. Forget it. Wala pala akong ganong pera. Natawa ako sa ekspresyon ng mukha niya. Kamusta na pala si Liam? Medyo okay naman na siya. Kalmado na. But he need another treatment. That's why I do this. Tumango siya. Pero sigurado ako pag nalaman ito ni Liam, magagalit yon. Sermon niya habang inaayos ang kamera. Mayaman naman ang family mo ah. Bakit hindi ka humingi ng tulong sa kanila? Kaysa naman ibenta mo yung katawan mo sa mga hindi mo kilalang lalaki. Lumagotok ang tripod na hawak ko sa sahig nang sinadya ko itong bitawan dahil naiinis ako sa kanya. Since high school, ay kinakaya ko nang mamuhay mag-isa nang hindi humihingi ng tulong sa kanila. Dahil broken family kami, naghiwalay ang mga magulang ko when I was first year high school. Kinaya ko namang makasurvive nang wala ang mga tulong nila. Kaliwa't kanan ang part-time jobs ko to survive hanggang sa dumating sa buhay ko si Liam Ferrer. Ngayon, ay may sarili na silang pamilya. I have two brothers sa new family ng mother ko. And I have two sisters naman sa new family ng father ko. While me, pinabayaan lang nila ako mag-isa dahil busy sila sa kanilang pamilya. Ang saklap, di ba? Sorry, Sisi. Pinulot niya ang tripod na nahulog sa sahig. Ako na. Medyo napalakas ang pagkakasabi ko dahil naiinis pa rin ako. Sa tingin mo, gagawin ko ito dahil gusto ko? Hindi ko na napigilan ang sarili ko dahil sa halo-halong iniisip ko. Hindi ko ito ginusto. Ginagawa ko ito dahil kailangan. Halos mamaos na ako sa kakasigaw. Oo, madaming ibang trabaho dyan. Pero kahit mag full-time job ako ng ilang month o kaya taon, hindi ko kikitain yung 150,000 dahil mababa ang salary rate natin dito sa bansa. Umupo ako sa sopa para pakalmahin ang sarili ko. Sorry. She felt guilt at napaiyak siya. Ayoko lang na mapahamak ka. Pinunasan niya ang luha sa mukha niya gamit ang daliri niya. You are my only best friend. I treat you like my older sister. Napaiyak ako sa sinabi niyang yon. Paano kung may mangyari sa iyong masama? Halos mautal na siya dahil sa kakaiyak.
Paano kung matulad ka kay Liam? Naputol ang sasabihin niya nang bigla ko siyang niyakap. "Sorry, Sisi," sabi niya. "Sorry talaga." "Okay lang yun," sabi ko naman at pinampag ko ang likod niya para pakalmahin. Bigla kami nagtawanan na para bang mga bata na nakita namin ang mukha ng bawat isa pagkatapos naming mag-iyakan. Nabura ang makeup niya at nagkalat ang eyeshadow at blush on sa mukha niya. "Tingnan mo nga yung mukha mo." She laughed at tinuro niya ang mukha ko. "Para kang zombie." Mas malala pala ang akin dahil kinapalan ko ang eyeshadow ko at blush on. Pati lipstick ko ay nadamay na din. Parang tumabingi ang labi ko. Sobrang sakit ng tiyan namin dahil sa kakatawa at sobrang haggard ng pagmumukha namin. "Halika na, mag-retouch tayo." Pinunasan niya ang natitirang luha sa mukha niya and then, inihanda na niya ang makeup kit. Pagkatapos niyang nilagyan ng foundation and concealer ang mukha ko, ay inayos niya ang manipis kong kilay. "Aray!" Daing ko nang binunutan niya ito para magpantay. "Dahan-dahan lang." Pagkatapos ay nilagay niya ang eyeshadow at blush on. And lastly, the red lipstick. "Pak na pak, Sisi," sabi niya with her full confidence. At nag-appearan pa kami. And then, we start the photoshoot. Chin up! Itinaas ko ang tingin ko. Fierce! Sumimangot ako ng konti. "Perfect!" Anya. Next post. Nagsuot ako ng ma-foam na bra para naman malaking tingnan ang dibdib ko sa picture. Dahil hindi ako pinagpalang magkaroon ng malaking hinaharap. Kaloka. After naming mag-photoshoot, ay ni-upload ko agad sa Rent a Girl app ko ang mga picture ko na kinuha ni Bea kanina. Then, after a minute, actually wala pang minute yata, seconds lang, I received a 45 notifications and 45 messages. OMG! Napasigaw kaming pareho. I can't believe na madami agad nahikayat na customer ang sexy pictures ko. "Piliin mo yung bata. Gwapo and hot guy." Umatake na naman ang pagkaharot ni Bea. I just only two customers and tomorrow is the meet-up. Ang first customer ko ay si Peter Young, 55 years old. May-ari siya ng building hotel at mga sikat na pasugalan dito sa Pilipinas. Mayaman.
Napasigaw sa sobrang tuwa si Bea habang iniimbestigahan namin ang impormasyon ng mga customers namin. Pero ingat ka, Sisi. Pangamba niya, kapag mayaman, sigurado wais ang mga yan. Pagpapaalala niya. 9:30 a.m. ang usapan namin ni Mr. Yang. Pero at exactly 9 o'clock, ay pumunta na ako sa meeting place namin. I'm here! Kausap ko sa kabilang linya si Sisi Bea gamit ang earbuds sa kaliwang tenga ko pagkarating ko sa meeting place namin ng first customer ko. I'm still waiting for the customer. Mag-ingat ka. At mag-update ka agad ha, sabi ni Bea. Hindi ako komportable sa suot kong dress. Masyadong mababa ang neckline nito. At kitang-kita na ang cleavage ko. Halos lahat ng kalalakihang dumadaan ay napapatitig sa akin. Tingnan mo oh, ang hot niya. Narinig ko pang sabi ng isang guy na dumaan sa harapan ko. Yung isa na may hindi maalis ang tingin sa cleavage ko at parang nakanganga pa yata. Ha! Lumuwa ang mga mata niyo. Sabi ko sa isip-isip ko. Ilang sandali pa ay may humintong mukhang mamahaling sasakyan sa tapat ko. Mercedes-Benz ang nakasulat. Pareha ba ang sukat nito na kulay itim at sobrang kintab? Kakaibang disenyo nito at hindi ito pangkaraniwang kotse na nakikita ko sa mga highway. I think the customer is here. Pag-update ko kay Bea sa kabilang linya. Bumaba ang isang mama mula sa driver's seat. Miss Mariposa? Pagtawag niya sa akin. Gamit ang ibinigay kong nickname. Yes? Masiglang sagot ko. Sabay ngiti. Hindi ko ipinapahalatang medyo kabado ako. Halika na po, ma'am. Pinagbuksan niya ako ng pinto ng sasakyan at inalalayan niya ako hanggang sa makapasok ako. Sa tingin ko, ay driver lang siya. 55 years old ang customer ko. At sa tingin ko ay hindi siya iyon dahil mukha siyang bata. Mukhang nasa around 30 plus lang siya. Nag-report agad ako kay Bea habang pumapasok ako sa loob ng kotse as we plan for our safety purposes. Got it, sabi niya. Pagpasok ko ng sasakyan ay bumungad sa akin ang matandang lalaki na nakangiti, medyo kumukulubot na ang balat. Nakasuot siya ng black Americano at floral necktie. Have a seat, iha, sabi niya with a smiling face. Thank you. Pinilit kong ngumiti at binati siya pagkaupo ko.
Hello, my name is Mariposa. Tinitigan niya ako ng diretso sa mata. Napakaamo ng kanyang mukha. Nakakadistract lang ang makapal niyang bigote at balbas sa pagitan ng mga labi niya. Pero I feel a bit chill kasi mukha naman siyang mabait. I'm Lee Young. Pagpapakilala niya, hindi tugma ang boses niyang pang-adult sa edad niya. Napatili si Sisi Bea sa kabilang linya nang marinig niya ang poging boses ni Mr. Lee Young. Umubo-ubo na lang ako ng papeke para patahimikin siya. Mas hot ka pala kaysa sa inaasahan ko. Hindi ko inaasahang sasabihin niya yon. Tinitigan niya ako mula paa hanggang ulo nang dahan-dahan at napapalunok-lunok pa siya. Kinakabahan na ako dahil sa way ng pagtitig niya sa akin. Akala ko mabait dahil may suot pa naman siyang rosaryo sa leeg. Unti-unti niyang niluluwagan ang necktie niya na suot at pinagpapawisan na siya ng butil-butil sa noo. Bawat kilos niya ay siya namang pagbilis ng tibok ng dibdib ko dahil sa sobrang kaba. Napapikit na lang ako ng ilang segundo nang bigla niyang hinubad ang black coat na suot niya. Shete! Napayakap ako sa sarili ko. Hindi ako handa para dito. Kumalma ka lang, Sisi. Pagpapaalala ni Bea sa kabilang linya. I got you, just listen and do everything what I say. Agad kong binuksan ang mga mata ko after a second. Mabuti na lamang. At meron akong best friend, Bea, na nag-guide sa akin. Kung hindi, hindi ko na alam ang gagawin ko. Are you ready? Excited na tanong niya. Sabay kinagat niya ang mga labi niya at medyo tumahimik ako ng ilang sandali dahil hindi ko na alam ang isasagot ko. Para nang lumalabas ang puso ko sa sobrang kaba. Oh my God, anong isasagot ko? Kagatin mo ang ibabang labi mo na parang nang-aakit at tumingin ka ng diretso sa kanyang mga mata. Susog ni Bea sa kabilang linya. At ginawa ko naman agad. Hays, kung hindi ko lang talaga kailangan ng pera, hinding-hindi ko gagawin ito. Pagkatapos sabihin mo, I was born ready with confident. Kasunod na sinabi niya, at sinabi ko yon agad sabay hinaplos ko ng dahan-dahan ang puwit ko at pinalaki ng konti. Ganyan nga, Sisi. Kuha mo. Gigil ni Sisi Bea sa kabilang linya. At lalo namang pinagpawisan ng butil-butil ang matanda, nararamdaman ko na lalo siyang na-excite dahil sa ginagawa ko.
"Tanggalin mo ang sapatos mo," sabi ni Bea. "Bakit?" Sagot ko pabulong kay Bea para hindi makahalata si Mr. Yang. "Basta, gawin mo na lang." Kaya ginawa ko na lang at sinunod ang sinabi niya. Tapos, dahan-dahan kang yumuko with feelings. Yung tipong feeling mo, ikaw yung pinaka-sexy sa buong mundo. At dahan-dahan akong yumuko habang nakatitig sa kanya with a smiling face para tanggalin ang high heels na suot ko at halos hindi siya kumukurap mula sa pagkakatitig sa cleavage ko.